Magandang gabi, mga kababayan. Narito po ang inyong updated weather report para sa gabi ng April 12, 2025 at sa mga susunod na araw. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan at pamilya, mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. Ang weather update na ito ay batay sa opisyal na ulat mula sa PAGASA at iba pang trusted sources. Hindi kami konektado sa PAGASA o anumang ahensya ng gobyerno. Layunin naming tumulong na ipaabot ang ulat sa paraang mas malinaw at kapaki-pakinabang para sa lahat, bilang suporta sa kahandaan at kaligtasan ng bawat isa. Kaya't manood at makinig hanggang dulo. Ayon sa pinakahuling ulat ng PAGASA, ang easterly winds ang siyang nakaapekto sa ating bansa. Ito ay mainit na hanging nagmumula sa Pacific Ocean at ito ang dahilan kung bakit nakakaranas tayo ng maalinsangang panahon. Dahil sa epekto ng easterlies, may mga cloud clusters tayong namataan na magdudulot ng maulap na kalangitan na may kasamang scattered rains and thunderstorms sa mga rehiyon ng Caraga, Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula. Sa ating mga kababayan, sa ngayon ay mainit ang panahon. Ano kaya ang sanhi? Marami ang nagtatanong kung bakit napakainit ng panahon ngayon. Ito ay dahil sa kawalan ng mga low-pressure areas at bagyo na kadalasang nagdadala ng mga ulap, ulan, at iba pang epekto gaya ng pagbaha. Kapag may low-pressure area, ang hangin mula sa paligid ay kumikilos papasok dito, mula higher pressure to lower pressure ayon sa physics. Sa pagkilos ng hanging ito, naihahatid din ang moisture o water vapor pataas sa atmosphere, dahilan kung bakit nabubuo ang mga ulap at pag-ulan. Sa kabaligtaran, ang high-pressure area naman ay pinagmumulan ng hangin na kumakalat palabas. Dahil dito, hindi gaanong nabubuo ang mga ulap, kaya't mas mainit ang panahon. Sa ngayon, may ridge ng high-pressure area sa northeastern part ng ating bansa. Nakakaapekto ito sa silangang bahagi ng Luzon, kaya't nababawasan ang convective activity o ulap sa bahaging ito. Ang resulta, mas direkta ang sikat ng araw na tumatama sa kalupaan, kaya mas mainit ang pakiramdam at mas mataas ang heat index. Inaasahan ang mga sumusunod na temperature range sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa Metro Manila, mula 25 hanggang 34 degrees Celsius, sa Laoag, mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, sa Baguio City, mula 17 hanggang 26 degrees Celsius, sa Tuguegarao, mula 25 hanggang 36 degrees Celsius, sa Legazpi, mula 26 hanggang 32 degrees Celsius, sa Puerto Princesa, mula 25 hanggang 30 degrees Celsius, sa Cebu, mula 26 hanggang 31 degrees Celsius, sa Tacloban, mula 26 hanggang 32 degrees Celsius, at sa Davao, mula 26 hanggang 33 degrees Celsius. Sa Visayas at Mindanao weather forecast, dahil pa rin sa epekto ng easterlies, asahan ang partly cloudy to cloudy skies na may posibilidad ng scattered rains and thunderstorms sa natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao. Sa mga nabanggit na lugar, panandalian lamang ang mga posibleng thunderstorm at hindi magtatagal. Sa ating lagay ng karagatan, wala tayong nakataas na gale warning, kaya ligtas na makakapaglayag ang ating mga mangingisda at mga seafarers. Wala rin tayong binabantayang bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility sa ngayon at inaasahang mananatiling kalmado ang kondisyon sa mga susunod na araw. At sa ating 3-day outlook, Monday to Wednesday, sa mga uuwi ng probinsya o magbabakasyon ngayong Holy Week, asahan ang generally hot and humid weather na may posibilidad ng scattered thunderstorms, lalo na sa hapon o gabi. Sa Metro Cebu, Iloilo at Tacloban, katulad pa rin ng forecast, partly cloudy to cloudy skies na may mga isolated rain showers. Ngunit sa Zamboanga, Cagayan de Oro at Metro Davao, magpapatuloy ang epekto ng easterlies na magdudulot ng mga kaulapan at posibleng pag-ulan. Paalala sa ating mga kababayan, dahil sa inaasahang init ng panahon, paalala po sa lahat na uminom ng sapat na tubig, magsuot ng light-colored at preskong damit, at magdala ng payong kung lalabas. Ingatan ang inyong kalusugan. Maraming salamat po sa inyong panonood. Para sa iba pang weather updates, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kakilala, at mag-subscribe sa aming channel. Huwag din kalimutang itap ang notification bell para lagi kayong updated. Hanggang sa susunod nating ulat, stay safe and stay cool.